Ngayon ang mga nangangasiwa ng zoo sa China upang makaiwas sa matinding lamig ng panahon ang mga hayop na kanilang inaalagaan. Si Judith Llamera sa detalye.
Pinagtibay na ng mga zoo sa China ang iba't ibang mga panukala upang mapanatiling masigla ang mga hayop sa kabila ng malamig na panahon na nararanasan sa iba't ibang bahagi ng kanilang bansa. Sinalakay ng malamig na panahon ang dakong timog ng China at nakaapekto naman ito sa living environment ng mga hayop sa Hainan Tropical Wildlife Park at Botanical Garden na matatagpuan sa Haikou City ng South China Hainan Province. Naghanda naman ng mga straw, heaters, wooden cases at kobrekama ang mga kawani ng liwasang bayan upang matulungan ang mga hayop na labanan ang malamig na panahon. Isang hamon ang malalang lagay ng panahon para sa mga hayop sa Dalian Forest Zoo sa Liaoning Province ng Northeast China. Ang ilang hayop gaya ng golden snub-nosed monkey at chimpanzee ay inilipat sa mga bahay na mayroong heating system sa loob nito. Naghanda rin ng snow ang mga kawani ng zoo para sa mga panda upang malaro ng mga ito sa isang silid kung saan may mas mataas na temperatura kumpara sa labas. Para sa Eagle News, Judith Llamera, I'm one with twenty-five.